Susi nasa taas. Ano siya? O, diba? Nauwi ko yung dalawang plastic. <laughs> Yan, labahan. Malinis to, Papi.
Malinis.
Lahat ng nilipat ko, malinis yan. <clears throat> Ang marumi lang dyan, ayan o. Ito, mga ukay namin.
Yan. Pag pinagpawisan siya, no? Dito, dito.
Ilalagay ko sa
Hugasan.
Okay, mga bulok na. Pero okay pa naman, eh, oh. Tingnan mo. Oh. Ilang araw na kasi ito, Labski, no? Ito, ano ni Aba, kumulo, ano, dapat binalot ko ng dyaryo to, eh.
Ay, ka dito?
Kasi nagkaroon siya.
Hugasan?
Ito naman. Pumatas na siya o nag-overripe na siya. Nag-overripe na yung pineapple na bitbit ko. Ay, overripe na siya. Nakulob siya, hindi ko nalagyan to ng dyaryo eh. Kaya overripe na siya, oh. Oh, na-overripe na siya. Pero pwede pa to, oy. Oh, wala namang ganito rito, no, Labski? Ang avocado mo, Timay, oh, hinog na, oh. Pwede nang kainin. Lahat ng dala ko, hinog na. Hinog na sila. Ay, ito hindi pa. Pero ano, ewan ko anong laman yan. Hindi ko pa nakita eh. Kasi sabi ni Papa may minsan, ano daw, sira sila, Papi.
May ito nga sa suka.
Saan?
Yan.
Ay, wag, sira na yan. Sira na.
Tatanim mo.
Ha?
Tatanim mo na lang.
Oo nga.
Suka, pwede pa yan. Lalo mo siya sa suka ko. Hindi yan, kasi itaas. Hindi mabubuhay eh. Tatanim mo, hindi mabuhay. Hindi fresh eh.
Wala naman kasi yung taniman yun. Oy. Naano siya, oh. Pero hinog na siya, oh. Malambot na. Ilang araw din to, no? 4 days na to, Papi, no? Yung avocado ko, 4 days na. Kasi ano?
Ang tangkay ang nagpapabulok pala.
Oo, hindi. Saka hindi yan binilad, dapat binilad yan. Hindi siya na ano.
Sa loob ng ano siya, nagpawis.
Oo, dapat binilad kasi yan. Yung dayok kong dala, oh, hindi siya nasira. 10 piraso lang yan.
Ayan. Hindi man nabasa.
Malakas talaga magpasira yung loom, maloom.
Oh, na-ripe din siya, oh. Hilaw to nung ano eh. Nagbugbog kasi to eh, pero pwede na. Ayun. Tita Lynn, walang chocolate dito sa dala ko. Walang chocolate.
Saglit lang.
Puro mga ganito, oh. Pansampal to eh. Pag galit na galit ka na, oh. Laki. Oh. Yan lang dala ko, tita, oh. Mga tuyo. At bagoong tuyo. Pero masarap ka mo yan.
Mm.
Uy, bagoong. Yan. Oh, walang chocolate dito, tita. Walang ano dito.
Mm.
Chocolate and candy. Tita Lynn, sarap po. Bagoong yan, oh. Tuna bagoong.
Oh, pasta.
Tapos yung pasta namin sa probinsya, oh.
Sardinas.
Udong. Kumain ito si Balin tsaka si Brie.
Sarap nito.
Okay na yan. O, ayan, okay naman. O, ligtas yung mga aking mga dala-dalahin. Maliban sa mga ano, na over, nahinog na sila. Hinog na yung mga ano ko, oh, hinog na hinog na, oh. Ewan ko kung anong nangyari, oh. Ito, may uod sa loob to kamo. Nadurog tuloy siya. Tapos ito, oh.
Eh, silipin mo to.
Yan lang dala ko.
Yun oh.
Nadurog yung ano, yung siling diablo, ay, demonyo raw, sabi ni ate.
Siling. <laughs>
Durog yung siling demonyo, pero pwede pa naman. Tanggalin mo na yung durog, huwag mo na isama. Ay, pwede itanim, no?
Mm. Ay, na dito.
Tanggalin mo dyan.
Ito pa.
Separate mo. Tatanim ko nga yung mga sira na.
Lipat, eh, adobo yung ano.
Hmm?
Yung,
Tanggalin mo yung sira na.
yun oh, kay ano.
Hmm?
Kay Papa, yun oh, i-video mo. Yung marami. Ano to?
Pwede na yan.
Ay, sa sil, suka, pag ano.
Ito, yan.
Oo.
Oo, parang di masira.
Bigyan ko lang si Tito Pogi yan mamayang hapon.
Pero ano yan, paping?
Pumasok eh.
Maanghang yan, paping. Isa lang yan.
Mm.
Katumbas ano. Pero di ba?
Ano?
Hindi mo naman. Nadurog siya. Hindi pala siya nadurog eh. Na ano siya? Tawag ng paping. May uod, no?
Mm.
Ilang oras siyang kumain. Kinain siya.
Lagyan ko na lang siya ng ano, ng suka.
Oo, lagyan natin suka. Tas,
Hiwalay siya sa ano, ibang lagayan.
oo, Ibang lagayan.
Ito, tanim ko to.
Para ano, no?
Hmm.
Tanim ko yung iba dyan eh.